Morning for mommy. Nay akong iring. Oh, andito sila. Ito niya, ayan, medyo madumi na. Ayan, palitan natin. Medyo maliit to. Wala kasi tayong cage. Ayan, lagyan natin ng tape para ganito, para di sila muna makatayo. Wala kasi tayo cage. Kaya magdi-D I Y muna tayo. D I Y lang muna tayo mga moms. Wala muna tayo pambili cage eh. Di, mo, di, di, hindi kasi afford pa bili ng cage. Kapag uh, nakapamili ako para sa dito sa aking munting tindahan, ayan. Pag itong box, ginagamit ko tong cage nila. Kasi may mga, mga malalaking pusa dito. Ayan, kapag hinayaan mong maliliit dyan sa labas, kinakarate. Kinakarate nila. Ayan. Okay na yan. Natin dito. Ayan. Yan, maliit lang siya. Pero okay na yan. Tapos, lalagyan natin ito. Kinat ko to. Kumot to ng anak ko dati. Pero kinat ko kasi, ano na siya. Yun bang punit na. Kaya kinat ko na siya para gawing ano nila. Kumot din nila. Para hindi sila ginawin. Ayan. Tapos, nilalabhan ko lang. Medyo maliit. Pero sige lang. Hahanap lang tayo ng ano. Malalaking karton. Yung box. Ayan, halika na! Halika na! Ayan yung tubigan nila, yung water dispenser ng mga malalaking ano. Ano, mag two months na to sila eh. Bago ko lang sila na deworm. Nabili ako ng deworming nila sa ano, Black Up. Ayan, lagay natin dito. Ikaw din! Cute, cute, cute! Medyo maliliit sila. Eto. <laughs> Lalaki to eh. Makailang beses na kasi ako namatay ng ano, ng mga kitten. Ito, sobrang liit. Parang may, may ano to, may sakit. Mm, para malinis na kayo, ah. Diyan na muna kayo, ha? Ayan. Medyo ano, oh. Sige lang. Diyan na muna sila.
Happy New Year mga langga. Happy New Year. Oh, kaluoy ka ng mga bata, uy. Happy New Year.